Ayan, bagong customer si Bossing. Taga saan pala kayo, boss?
Imus po.
Imus pa, oh. Tapos dito tayo sa Habaidos, Bacoor. Hindi malayo-layo. May papagupit ni Bossing pala, ano? Ah, ang tawag dito?
Mid-fade.
Mid-fade, oh. Okay.
Boss Art T V.
At yun nga mga kabrother, ang mm, customers natin ngayon ay taga-Imus pa pala to. Dinayo pa tayo dito. Siguro reto ng tropa niya na taga-Imus din. Malayo-layo yun ha, Bacoor from Imus ha. So ito, nag-start na nga tayo daw ng guard number two mga brother. Sundan nyo yung process na to. Yung ulo niya mga kabrother ay napakaraming lubog, kaya talagang <laughs> nahirapan tayo dito. Pag mga ganito mga barbero, alam nyo na yan. Talagang solid yung <laughs> ulo niya hanggang likod. Grabe. Okay, ito na pagkatapos ng zero mga brother, zero point five. Lalaroin natin ito. Napaka-importante pag may mga ganyang zero point five. Yan oh, tinan nyo yung ganyan yung ulo niya oh. Yan oh. Nakikita nyo naman yung ano niya oh. May, talagang may lubog. Talagang kailangan mo sungkit-sungkitin ba? Parang suso ano, susungkit-sungkit. <laughs> So yun, ito na mga brother, line up na tayo at ito. Aahitin. Uy, may pasili pa si brother oh. May kagwapuhan din si brother ah. Tumitingin siya sa tropa niya. Siguro sinasabi niya, ah, panalo dito ah. <laughs> Okay, ito na, mag-aahit na tayo mga brother. Tatanggalin na natin yung mga ano na to. Yan oh. Para humubog na yung ano natin. Maganda talaga pag inaahit yung ano, pagka-fade. Okay, ito na. Tatanggal na tayo ng kanto na to. Gamit yung top natin na yan, na Kimei. Solid din pala yan. Fast forward tayo mga brother ha. Paras lang ang proseso sa, sa left side. Nandito na tayo sa right side. May pila tayo nitong gabi nito mga brother. May mga pila tayo nito. Siningit lang talaga natin tong ano. Maganda may bago tayong customer na ano eh. May feature sa ating content na to. Okay, andito tayo sa likod. Tingnan nyo naman yung likod ng ulo ni brother oh. May bukol. Yan oh. May bukol, may lubog sa gilid. Talagang alam nyo yun, yung bako-bako talaga, parang daanan. <laughs> Joke lang brother ah. Yun, malapit na tayo matapos mga brother. At eto na, mabibigyan natin yung ng hustisya yung pinagupit niya. <coughs> Okay. Eto na, tanggal na rin tayo ng kanto dito. Easy na lang to mga brother kung ano yung process sa left side. <coughs> Okay, kaunting bawas para mawala na yung mga dulo-dulo ba. Eh, yun oh, ito na oh. Yun, yung before niya oh. Ah, parang nasabugan na. <laughs> Okay, ito na yung after niya, naging ano na oh, parang dinilaan ng baka eh, no? Okay, pwede na to oh. Yan, oh, nakita niyo may mga lubog-lubog. Yun, maraming maraming salamat mga ka-brother ha. Yun oh, paiwanan naman ng isang like dyan. Papalo ang ating page, TikTok at YouTube. God bless.